Hi friends! Welcome back to my mini vlog. So for today's video, kami nga po ay magluluto ng aming meryenda at yun po ay turon. Actually, nag-iisip nga kami niyan kung bibili na lang kami ng turon or si Tita Nek ay nagsuggest kung magluto na lang kami. Kasi nga ang turon ay 12 pesos or 15 pesos isa dito sa amin. And parang ilan kami? Para mga nasa 10 kami or 12 kami nakakain. So kung bibili kami noon at worth of 15 pesos, medyo expensive nga siya. Medyo natutuwa nga ako kasi nung sinuggest ni Tita Nek na magluto na lang kami, aba, itong mga bata ay nagsabi magvo-vote daw sila kung bibili na lang daw ng luto ng turon or kung magluluto kami. So, dahil eto na nga, nagluluto kami, so ibig sabihin nanalo yung pagluluto. So, after niya, nag-vote sila. Kami ay dumiretso na sa Pag-asa Wet Market at bumili na kami ng ingredients. Tapos, binigyan kami ng kuya namin ng budget for this meryenda. He gave us 200 pesos at yung 200 pesos na yon ay dalawang klaseng meryenda talaga yung nabili namin. Yung first, itong turon. At pangalawa, bumili kami ng pang kwek-kwek. Pero yung kwek-kwek, parang 20 pieces ng egg lang yon. Kung meron kaming 20 pieces na kwek-kwek, meron naman kaming 26 pieces na turon na nagawa. Grabe, naubos nila yon. Nag-isip pa ako kung paano namin mauubos yon. Pero <laughs> grabe, naubos. Ang lakas talaga ng mga to kumain. So, sa 200 pesos na binigay na pang-budget namin for meryenda, may natira pa siguro mga 20 pesos. Pero binalik namin yung sukli, syempre. Tapos, <laughs> nag-request pa kami ng dinner na adobong Adidas. Grabe, sobrang sarap. So anyways, pagdating namin dito, ayan na nga, naggayat na yung mga bata. Tumulong sila mag-prepare ng aming meryenda. Pero yung nagprito, si Tita Nek na lang kasi nga para mas safe, ano. Pero nakakatuwa kasi yung mga bata, may mga kanya-kanya silang toka kung ano yung gagawin nila. So truly, ano, na dapat sa bahay, tinuturuan na natin yung mga bata kung papaano kumilos sa loob ng bahay. Walang gender yan kung sino yung maglilinis, sino magluluto, sino ang maglalaba, no? Kailangan ng mga bata matutunan to sa loob ng bahay. Huwag po natin silang i-baby. Kasi pagdating ng panahon, pasasalamatan nila tayo. Kayo. So, nabusog kami at ang sarap ng pagkakaluto nito. Thank you very much for watching. Ayan, pwede na kayong magmerienda din ng turon. Mas mura, mas makakatipid ka. Yun lang. Babu!